Malusog po lahat yan, vitamin.
Ano yung tinitignan mo sa puwitan? Ha, bossing?
Hmm.
Ano yung tinitignan sa puwitan?
Ah, malinis saka hindi.
Ha?
Malinis saka hindi.
Hmm.
Ah, kapag malinis. Kapag malinis, kuya, hinihiwalay?
Maganda yun. Magandang klase.
Ano, ano po yung ano, ano po yung pagkakaiba ng malinis sa marumi?
Magandang klase kasi yun.
Ah, okay. Mas magandang klase yung malinis kaysa sa ano.
Mas mabilis lumaki.
So madalian po talaga ang pagpili nila sa mga sisiw. Malinis at marumi, ganun po talaga sila mamili. So hindi naman po nasasaktan yung mga sisiw, umiiyak lang sila. Charing! So ayan mga karedi, ganyan pala pagpili ng mga sisiw. So binibenta nila ng mas mahal ang good at syempre medyo konting mas mura yung uh, sinasabi ni kuya na marumi. So ayan, ngayon alam na kapag malinis ang puwet ng sisiw, ibig sabihin good yan.
Friend.
So ayan, konting tips para sa mga bibili ng sisiw. So ayan, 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 ang dami nila talagang sisiw. Nakakatuwang pagmasdan yung mga sisiw, di ba? Nung una nakita ko, nakakaawa yung mga sisiw kasi nga parang ang higpit humawak ni kuya. Hindi naman, sabi niya, natural na daw yung paghawak nila. Ganun talaga sila humawak para mabilisang magawa nila.
Ayun tala, lumalabas pala sa itlog, oh.
So ayan, nakita nyo po, ayan oh.
Ay, kusa na siyang umaano, lumalabas. Ayan na, oh. Ay, ang dami na, oh. Ang ganda naman. Nakalipstick si ate. Bumibili ka rin? Pinapanood mo lang. Ganda na. Pag nilalagay ni kuya, parang natatakot ako sa mga ano. Hindi na nga po ito makahinga. Oo. Pero inaano lang, nagpapahinga lang. Hello! Ay, pwede ko bang iuwi? <laughs> Char. Pag pinakita ko to kay Mimay, nako. Mm-mm. Nagpapahinga na sila.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. So ayan na yung mga sisiw. Bye everyone. God bless.